Hello guys, magandang umaga guys. Ito guys yung tiles guys sa CR. Ito yung gagawin namin araw ng Lunes guys. Grabe guys, sobrang init oh. Nasa loob ng CR.
Maaga pa lang.
Maaga pa lang guys.
Palakpak ng pawis.
Sobra na.
Lalo na ito maning tanghali.
Tapos yung tiles pa guys sa baba pa ibabad. Nasa baba pa nakababad. Okay guys, update na lang. Hello guys, dito pa ako magtatabas sa baba guys. Oh. Layo. Doon pa sa 4th floor. Yun guys, oh. Dito pa tatabasin yung tiles. Yan guys, magtatabas ako ng tiles guys. Oh guys, bababa na naman ako guys. Para magbabad sa tiles. Yan guys, oh. Bababad naman dito. Kasi walang babaran doon sa taas. Yan, oh. Bababad tayo guys. Yan guys, nabasa na guys. Tabas tayo ulit guys. Ng Ito guys, update sa pagta-tiles guys. Oh.
Hindi niya ba kabisado?
Hanggang dito muna, pero yun, sasagad niya guys hanggang doon.
Nakabatay sa pagpangutana sa notebook lang.
Oh.
Notebook lang yan, wala siya nagbase sa pinakit na yung na
Yan. Naka, ano na.
sunod. Dito lang siya. Nagiging taon na.
Halo muna ng ano guys, adhesive tsaka simento.
Dito pero paniguro ko kuan kay di man dito kabisado eh, hospital kay di man siya ato naghimo pag kuan na pagkasunod ako Biyernes ako na.
Yan guys.
Ato Biyernes ako ang di tubang dito.
Siguro mamaya dito na kami guys.
Kay ang abogado wa kay sa amo nga.
Guys, update na lang ulit guys. Makapal. Ha? Makapal sa taas ang pampo.
Talaga.
Yan guys, nakaroon na si Roger kasi naka-oxygen pa rin. Hindi katulad dito guys, diretso. Kaya kasi naka-oxygen dito kaya nakaroon na si Roger. Yan guys. Yan guys, oh. Susukatan. Oh, sukatan. Ito guys, update sa tiles guys. Oh. Sa siruhan, tatabasan ko na ng siruho yan guys. Basahin mo rin doon pero huwag mo lagyan halo. Pasukan mo lang sa kamay. Tabasan ko na yan guys para sagad na. Okay guys, update na lang tayo.
Kulang.
Kulang. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Bukas na lang to guys. Oh. Kasi alas 5 na guys. Siguro tapos na bukas yan guys. Tsaka itong ano, flooring guys, hapon. Ito sa umaga, maliit na lang. Tapos itong flooring sa bandang hapon. Sige guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Salamat sa inyo. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel ko guys. Sa mga viewers, silent viewers, sa mga subscribers, salamat sa inyo. Maraming salamat. Bye bye guys.